Ito ang isa sa pinakamalaki at pinaka-importanteng trade fair sa China. Kaya lagi tayong sumasali dito. Full force kami sa embassy at saka sa consulate. Nandito kami lahat para tulungan ang ating mga iba't ibang entrepreneurs na makasali dito. Iba-iba ang kanilang larangang pinagbibili. Mayroong iba na pagkain, inumin, fabric or mga sinusuot, meron ding wellness. Bakit importante ito na makasali tayo? Kasi una, mapapakita natin ang mga Filipino companies na para magkaroon ng B2B engagement. Ano? Last year, alam ko, nandito ako last year, may isang mga ilang company na during this, ano lang, the past few days, ang dami na nilang nabenta at hindi lang nabenta, maraming umorder sa kanila through the year. Gusto pa nating paramihin ang mga kumpanya na makakapagbenta dito sa mga susunod na mga taon. Bakit po? Kasi mahalaga yun sa ating bansa. Ibig sabihin nun, mas maraming mga Pilipino na makakakuha ng tubo, makakakuha ng trabaho, ang ating growers ng durian, ang ating handicraft makers ng Bulacan, ng Cordillera, ang ating coffee growers, sila po ay nagbe-benefit sa malawak at malalim na kalakalan natin sa China. Kaya sama-sama po tayo na palawagin ang ating relasyon sa China.